Kasampalok.
Ayan na mga idol, ano po, magandang umaga po sa lahat. Tayo po ngayon ay magpi-fishing dito po yan sa Cabuyao. At ayan, pagkatapos ng baha, unang lubog ko po, nakikita niyo po sa kanan, napakadami ng tilapiyang dumaan. Ano po, ayun, at napakalaki. Kaya lang po ay hindi ko po yan gaanong naaninag. Ano po. At ayan nga po. Ayan, at kapag dumaan po yung maliliit, nasa huli yung malalaking tilapia. Ayan, at sayang po ano, at hindi ko po na kuha yung isang malaking tilapiyang dumaan. Ano po. Ayan, at pagmasdan nyo lang po at madami pang dadaan na tilapia. Ayun, isa pang napakalaki. Sayang, ano po. Ayan, at patuloy lang sa pag-aabang. At talaga naman pong napakadaming isda ano. Kaya laang po ay talaga pong labo ang tubig dyan ano po. Ayan, at may dadaan po dyan. Isa ang napakalaking isang kiluhan na tilapia. Ayan po. Ayun, at aabang-abang laang. Ayun, ang napakalaking tilapia ano po. At nadali yan natin mga idol, mga manoy, manay natin. Ayan po siya, at iaangat ko. Ayan, ang laki po yan. 1 kilo po yan na tilapia. Talaga pong mamo ano po. At lumubog po ako uli. Pakatabi po natin ng tilapia. Ayan, tayo po ay muling nag-abang at may dadaan po uli dyan. Ano po mga idol. Ayun. At nakadali ulit po tayo ng isang napakalapad pong arroyo po yan ano. Yung isang klase ng tilapia. Tapos lubog po ulit ano mga idol. At talaga pong ang dami po ng nadaan dyan na tilapia ano. Palusong, paahon po ano po. Ayan, at medyo malakas laang po ang agos. Yun, at patuloy laang po sa pag-aabang ano. Pasensya na po kayo mga idol at yung camera po natin ay hindi ko po maitutok sa malayo at wala po siyang makita ano po. Kaya sa medyo malapit ko lang po tinututok ano po. Ayan, at may mga sinisipat po ako dyan na nadaan. Yun. At patuloy sa pag-aabang ano po, medyo malakas po ang agos ano po, at ang laki ng tubig dyan mga idol. Yun.
Talaga pong napakalabo ng tubig ano po. Ayun. At ganyan po ang spot po dito kay Kuya North. Ano po, maganda po ang spot kila Kuya North at napakadami pong isda. Ayun, at shuffle po natin, tinamaan natin po yun. Ang laki po niyan ano mga idol. At halos po 1 kilo din po yan ano. At lubog po ulit tayo ano po. Pakatabi po natin ng isda. At talaga pong sisipagin kayo ano. Di kayo aabutan ng ginaw. Pagod pag ganyan kalalaki ang mahuhuli mong isda at napakadami po talaga ano. At ayan po, umahon po muna ako at kumuha ako ng tuhugan ng isda. Ayan, shout out kay Paren Junior. At ayan, busog sa tilapia. Dami huli nila. At shout out din kay Idol Joshua. Ayan po, at mamimigay ng tilapia ng pang-ayuda. Ayun. At napakanta pa po yan sa dami ng kanyang nahuli. Ayan, at ayan po yung huli ni Paren Junior. Ano po, napakadami po talaga ng huli niya. Ano po, mga nauna po yan sa amin na mana. Ayan, at ang lalapad, halos mangilo din po ang huli niya. Ano po. At ayan, duman uli si Idol Joshua. So ayan na po, nakauwi na po ako ano mga idol. Galing pong Cabuyao ano po. At bininas po tayo sa ating pamamana. Ayan po, at mangilo pong tilapia ang atin pong nadali. Ano, sulit po talaga ang pamamana natin doon kila Kuya North. Ano, pasensya na po sa ingay at gagayat po kami ng isda po na malalaki. Ano po. Ayan, bali dalawang styro po yan at yung iba po ay naipamigay na natin. Ayan po siya oh, lalaki. Ayan na po, at lilinisan na natin yung tilapia. Ano, medyo maputla na po yung iba. Ano po, gawa po ng nayeluhan na po yan na maigi at kanina pa po yan namin tanghali mga napana. Ano po, galing Cabuyao. Ayan, at shout out sa lahat po ng ating nakasama doon. Ano, kila Kuya North at Marvin TV at kay Sir Abio. Ano po, shout out po sa inyo mga idol, at talagang sulit po yung dayo namin pamamana po doon. Ano, at nandito na po kami nandito na po ako ngayon sa bahay at maglilinis po nito. Ayan, at mga hindi po masira. Ano po. At ito po yung malaking karpa. Ano po, na aming unang nahuli. Ayan, bali yan po ay ginayat-gayat na po namin yan ano, at niyelo po namin. Ayan po siya, ang laki ng ulo. Oh. Ayan.
Ayan, at bukas po ay magluluto po tayo ano. Ayan, at abang-abangan nyo po yung ating lulutuin po ano mga idol. Ayan, at salamat po sa lahat ng nakasama natin sa pangingisda sa Bigaa, Cabuyao ano po. Ayan, at lilinisan na po natin at bago tayo matulog ano po, nang hindi po siya masira at lalagyan ng yelo. Ayan, at talaga pong napakalalaki, halos po ay ano po, mangilo po yan. Tilapiyang yan. Ayan, at talaga pong napakalalaki ng tilapia doon. Ayan na mga idol, yung ating mamaw na tilapia ano na nalinisan po kagabi. Atin pong iihawin to ano maya maya. Ayan, at isang tilapia lang ay halos ano na, makuha na yung sukat ng ating styro ano mga idol, mga lods at mga manoy. Talagang napakalalaki ang tilapia ano po sa Cabuyao doon kila Kuya North TV. Oh, laki. Ayan po yung napana ko po yan doon sa ilog ano. Kaya tama niya isa hasang. At talagang nakakatuwa mamana ng ganito kalalaking isda ano mga idol. Ayan, at abang-abangan nyo po ano ang pagluto po niyan. Iihawin po yan natin. Maiba naman na luto. Ayan, bali yung iba po ay yung karpa atin na pong ginataan ano po. At may pinaksiw tayong tilapia at yung iba naman ay pinamigay na natin. Kaya yung styro natin ay ito, kalahati na lang. Yung bali dalawa po yung dala ko kahapon ano, at yung iba ay naipamigay na ano mga idol. Yun, laki talaga ng tilapiyang ito ano. Mga idol, aasinan na natin yung ating tilapia. Iihawin natin ano po. Ito yung pinakamalaki. Tamang-tama po ito sa ating hapunan ano mga idol. Ayan. Ayan, bali yung iba po nito naluto na kaninang umaga ano po. At yung iba po ay pinamigay na natin sa ating mga kaibigan. Ayan oh. Ayan, at talaga naman po napakalaki mga idol. Ayan oh. At iihawin po ito natin. Ayan, at tama-tama sa ating hapunan po ano. Ayan, ihaw po tayo ng dalawang malaki. At yung iba po ay naluto na natin. Prinito at paksiw. Ayan. Ayan, at iihawin na natin. Yun.
At ito na po yung ating apoy ano mga idol. Yan. Yun. Ayan, dito po tayo mag-ihaw sa kubo ano mga idol. Tapos ito po yung pandalawa nating iihawin ano mga idol. Ayan, laki. Oh. Bali dalawa po ang ihawin natin. Ayan na. Yun. Yos. Saktong-sakto yung ating baga na po. Dalawang mamaw na tilapia na mangilo. Ayan na. At yung iba po niyan ay naluto na po natin ano. Tapos ay mayroon pa po tayo doon sa ating ito po ano. Ayun. Madami pa po yan. Ayan, ano, mga 4 na kilo pa yan. Nasa loob na yan. At malalaki pa yan na tilapia ano po mga idol. At atin lang po pinagyelo ano po para hindi po masira. At tayo po ay magkakape ano po habang nag-iihaw ng tilapia. Yun, mamaw. Mamaw na inihaw. Yan. Na mga idol, luto na yung ating tilapia na nahuli sa Cabuyao na mamaw ano po. Ayan siya oh. Laki. Inihaw ko na po yung pinakamalaki ano po. At bali dalawa inihaw natin at iuulam natin yung iba. Inihaw na natin at may malaki pa po tayong natira ano, bali ibang luto naman po yun ano. Pasensya na kayo dyan sa medyo mga maitim-itim na po yan at yung galing po yan dito sa isda po na ating niluto ano. At ayan mga idol, baka hindi pa po kayo nakaka-like po at nakaka-subscribe sa atin pong video ano, baka naman po. Ayan, at kakain na po tayo mga idol. Ayan, dito po na po tayo sa kubo ngayon. Ito po yung ating sausawan ano. Ayan, at ito po yung toyo natin at may kalamansi po yan. Tapos kaunting sili. Ayan, kain na na mga idol. Abangan nyo po sa hulihan po ng ating video yung ating pong shout out po. Ayan, ang sarap po talaga ng malaking tilapia oh. Kapal ng laman. Ayan oh. Yun. Ayan oh. Yun.
At hindi pa na umpisa ay pinagpapawisan na. Ano po? At wag na po kayo magtanong kung kumain po ba't nagdasal. Ano po? Siyempre po, di na tayo dyan nakakalimot. Ano mga idol? Kain na na! Yun. Napakakapal talaga ng laman ano po at manamis-namis. Ito. Yan, talaga pong napakalasa ano pag sariwa ang isda. Ayan, at inabot tayo ng medyo hapon na ano po, kaya ito'y hapunan na natin. Ayan. At shout out po sa ating mga kaibigan na nagpi-fishing ano. Unang-una po kay Kuya North ano na nakasama natin sa Cabuyao. Kung hindi dahil sa kanya ano, hindi po tayo makakahuli ng malalaking tilapia ano po, at kanya pong spot yung akin dinayuhan ano po mga idol. Ayan, at pakisupport nyo naman po yung channel ni Kuya North TV ano po. Ayan, at salamat sa kanyang buong pamilya. Napakalinamnam ng laman po ng ganitong isda ano. Lalo't bago. Laki oh. Ayos. Ayan. Gabi na ay may nasalo pa sa atin. Oh. Bali nandito po kasi ako ngayon sa kubo ano. Dito ako nag ihaw po ano at mausok. Kaya may mga langaw-langaw po dito at gawang madami kaming manok. Yun. Ayos. Sige na. Sige na. Ha?